Hello po sa inyong lahat. Sa video na ito, pag-usapan naman po natin kung paano ba tayo makakatanggap o paano ba tayo magkakaroon ng Twejikgeum sa ating company or ano ba yung requirements para ma-qualified tayo na makatanggap ng Twejikgeum. Yan po yung pag-uusapan natin sa video po na ito. Itong video po natin regarding sa Twejikgeum is applicable po ito sa lahat ng visa or lahat ng manggagawa dito sa South Korea. Kahit may visa po kayo or wala, T N T or illegal worker, or kaya Korean citizen, or kahit ano pa yung visa ninyo, same same lang po tayo dito. Wala pong discrimination. Pasok po ang lahat sa batas na ito. Dahil dito sa South Korea, lahat ng manggagawa, basta manggagawa ka, nagtatrabaho ka sa company, pinapasahod ka ng employer mo, meron kang matatanggap na Twejikgeum. Ano nga ba yung tinatawag nila na Twejikgeum? Ang Twejikgeum po or yung tinatawag nila na severance pay, yan po yung ibinibigay ng employer sa mga worker niya kapag nakapagtrabaho po yung kanyang empleyado ng three hundred sixty-five days or one year sa kanyang company. Kapag nakapagtrabaho ka ng one year sa company, meron kang equivalent one month salary na Twejikgeum. Pero lumalaki po yan, depende po sa last three months na sahod po ninyo. Lumalaki po yan or luma-, lumiliit, depende sa last three months ng sahod po ninyo. So, sino nga lang ba ang applicable? Applicable po ito sa mga malalaking company at sa mga maliliit na company. So, ibig sabihin kahit po yung company ninyo ay binubuo lamang ng apat pababa na empleyado or kaya malalaking company kayo, meron po kayong or applicable po kayo sa Twejikgeum. Paano po yung mga alba natin? Pati po yung mga alba, uh, makakatanggap po sila ng Twejikgeum din. Kaya lang po, kailangan po dun sa mga alba natin na nagtatrabaho ng below fifteen hours a week, sila po, hindi po sila qualified sa Twejikgeum. So, ibig sabihin, yung mga manggagawa lamang na may kontrata na fifteen hours pataas ng trabaho, sila lamang po yung pasok or maaaring makatanggap ng Twejikgeum from their company. So, meron po ako isang nahawakan. Ito po yung kaso po niya. Isa po siyang manggagawa at uh, sinabihan po siya on her, on her three hundred sixty-four days sa company. So, three hundred sixty-four days, kulang ng isang araw. Sinabihan po siya ng employer niya na, oh sige, alis ka na dito sa company, isang araw lang din naman, isang araw lang naman. Uh, bibigyan kita ng Twejikgeum, okay lang, umalis ka na dito sa company. So ngayon, si worker tuwang-tuwa. Sabi niya, ay salamat sa Nim, sige alis na ako. So umalis po siya. Nung hindi po binibigay yung Twejikgeum, nagpunta po siya sa labor at nagreklamo. Ang sabi po niya, hindi binibigay yung uh, Twejikgeum niya. So ang sabi po ng employer niya, bakit ko siya bibigyan? Eh three hundred sixty-four days lang siya nagtrabaho, kulang ng one day. So ang question, may makukuha ba siyang Twejikgeum or wala?
Ang sagot po dyan, wala. Dahil ang nasa batas, kailangan uh, one year, makapagtrabaho ng one year ang isang empleyado sa company para maging qualify siya sa Twejikgeum. So, dun sa kaso po natin, wala po siyang natanggap na Twejikgeum. Pero kapag ang company po ninyo ay binubuo ng lima pataas na empleyado, dun sa kaso po na hinawakan natin, uh, hindi man siya nakakuha ng Twejikgeum, in-apply po namin yung kanyang uh, Hego Sudang. Yan po yung unfair dismissal. Nakatanggap po siya ng unfair dismissal allowance sa company. So, hindi man lang siya, hindi man siya nakatanggap ng Twejikgeum, nakatanggap naman siya ng unfair dismissal uh, compensation sa company. So, sana nakakuha po kayo ng aral. Anyong!